Okay, mga kamungkil, magandang hapon. Bali, ito na yung update, no, ng ating bahay. O, tapos na yung eleksyon, mga kamungkil, balik trabaho na naman tayo, no? O, ito na yung mga pintuan na kinulayan nga natin. So ngayon, ito yung unang araw, mga kamungkil, no, mula nung eleksyon na nag-duty ako dito, bumalik ako dito. Mga pintuan yung titirahin natin dito. Ito na lang yung pinaka huling titirahin dito sa loob. Ayan, yung mga pintuan na hindi nagkasya nung ibinalik natin dahil sa unang nagtrabaho, naayos na natin, mga kamungkil. O, yung kulang dito, pag-iipit na lang ng sanding sealer, no? O, ito yung trabaho ko ngayon. Kanina, kinulayan ko ng itim yung isa, no? Ayan, no? Pinaka main door. O, ngayon, iipitin na natin ito ng sanding sealer. Ayan, no? Ito yung binanatan ko nung last kong duty dito bago mag-eleksyon. Okay, ito na yung pinakaporma. Itong mga wall, finish na ito, mga kamungkil. Ayan, finish na yan. So, ito na lang pintuan pag-iipit. Bukas, yung tatrabahuin ko naman, itong mga grills. Lilinisan yan, lilihain, mamasilyahan yung kailangan masilyahan. Tapos, kukulayan natin. Ngayong linggo na ito, mga kamungkil, o hanggang Martes. Nung naka-start sana ako sa pag-duty ng Lunes, sa Sabado, tapos na to, itong bahay na to. Maliban na sa mga cabinet at mga partition. Wala pang budget yung may-ari dahil wala pang signal. So, hanap na naman tayo ng bagong mapagtratrabahuan pagkatapos nito. Ayan. Okay, simulan na natin yung pag-iipit ng sanding sealer, no? Ito, mga kamungkil, hindi ko pa ito nalagyan ng sanding sealer. Mamaya, update tayo. Pati yan, no? Ayan. Okay. Ito na yung main door natin, mga kamungkil. Bali, itong pinakapintuan pa lang yung ano natin, naipit natin ng sanding sealer kasi itong jamb, mga kamungkil. Ayusin pa natin yan. Hindi pa pwedeng ipitin, no? Bago pa lang kasi. Ang mangyayari kasi dyan kapag ipipilit natin, maaring mabalatan yung ating pinakakulay. Ngayon, ang gamit ko kasing pang-ipit ito, hindi spray. Roller lang, no? Roller brush. Ang diskarte dyan, kahit na matagal na yung kulay, mga kamungkil, abutan mo yung isang linggo bago nyo iipit. Pagka roller brush yung gamit nyo, pag wala kayong diskarte, mababalatan din yan at maiiris, maaari siyang maiiris, no? Yung ating pinakakulay. Ang diskarte dyan, dampian nyo muna ng ano, ng Huwag nyo munang tuduhin sa pag-sealer. Dampi-dampian nyo lang muna ng sanding sealer at saka na may halong thinner, no? Dahan-dahan lang. Yun yung diskarte ko kapag brush yung ginagamit ko, mga kamukil. Roller brush, no? Kasi kapag biglain natin, basahin kaagad natin yung roller brush, tapos pahid natin dyan, wala, masisira yung tinatrabaho natin. So ang diskarte dito, ano lang, dampi-dampian nyo lang muna, kasi kapag ka napatungan na yun ng isang patong ng sanding sealer, hindi na yan maiiris kapag ka natutuyo na yung sanding sealer natin, no? Sa akin, tatlong patong. Pagka nakatatlong patong na ako, mga kamukil, lilihain ko siya, no? Ito, lilihain ko pa tong pintuan na to ng pinakapinong liha. Lilihain ko pa siya bago ko siya i-final. Kasi parang may mga matutulis pa tayong mahaplos niya kapag hahaplosin natin sa palad natin. So kailangan padaanan natin ng manipis na liha, tapos i-final natin sa pag sanding sealer. Gamit lang natin dito roller brush, no? Mahirap talaga kapag ka roller lang gamit natin. Wala tayong pang spray. Kapag pang spray, mga kamukil, dalawang patong, wala na. Goods na. Ito kasi wala eh. Wala pa tayong air compressor. Yun na lang yung pinakakulang sa gamit ko. Ayan yung diskarte natin. Ano? Simplihan lang, no? Ayaw ng may-ari ng maraming haspi. O, kinulayan lang natin yung kahoy. Tapos, sinanding sealer natin. Okay, thank you.